Marami ang nagtanong sa atin paano nga ba makatipid pagdating sa pagkain ng mga alaga tulad nito kadami. So ang ginagawa natin pag ganito kadami, nako, ang laki ng gastos mo, mababa ang ten thousand siguro sa isang buwan kapag uh, binibilhan mo sila lagi ng pagkain. So ang ginagawa natin, pwede tayong magtanim ng mga mais, no, yellow corn. Pwede natin itanim yan at ipakain sa mga alaga natin. At ang ginawa namin paraan para kahit ito'y pinapakain namin, naka-free range sila. Naka-free range, ino-open namin yan, binubuksan namin yan dyan para pumupunta sila doon at napakaraming damo doon banda, oh. Napakaraming damo. At ito nga, buo lang to na yellow corn, oh. Yan, buo-buo na yellow corn. Or kapag naman wala kaming yellow corn, bumibili kami para pakain sa mga alaga. So isa yan sa diskarte natin dito para makatipid-tipid tayo pagdating sa pag-alaga ng mga native na manok, pabo, gansa, ayan sila, lahat yan sila kumakain nitong yellow corn. No? Yellow corn, tsaka may mga leftovers palay, tag-ani ngayon. O, pwede ka manguha ng mga leftover na mga palay dyan. Sa mga palayan, yung mga hindi na kinukuha, yung mga may kasamang ipa, no? Pwede natin ibigay sa mga alaga natin yan. O, ayan, o. O. Yan, o, napakarami nila. So, iba pa, pwede paraan. Bukod dito sa mais, pwede tayo magtanim ng azola, pwede tayo magtanim ng mga uh, madre de agua. No, pwede tayo magtanim ng kangkong, haluan natin ng darak, pwede natin ibigay sa mga alaga natin yan. So, napakaraming paraan naman para kahit papaano, eh, makakales tayo sa gastos. Pero nakapag-alaga pa rin tayo ng mga manok, no, mga native chicken. Ang advantage naman pag meron tayong mga native chicken, ay kapag sa panahon ng pangailangan, meron tayong agad na ibebenta. No? Or kapag may mga bisita or wala tayong ulam, meron tayo lagi nakukuha dahil laging may mga itlog tayo dyan nakukuha. So, itlog, karne, so nandito na sa ating silong yan. Kahit na di na tayo pupunta sa palengke at bumili ng karneng manok, meron na tayong makukuha na mga uh, karne, no, sa ating paligid pa lamang. So ayan, napakarami na nito. Actually, sa pag-uumpisa, hindi naman kailangan ganito agad kadami. No, pag nag-umpisa pa lamang tayo, ay konti-konti lang. Konti-konti lamang, no, pagka nag-umpisa pa lamang. Hindi kailangan agad-agad na marami yung mga kuha natin alaga. So ayan. So ayan, napakalakas kumain ng mga alaga natin.
Hindi, fifty pesos, fifty pesos sa pagkain ng manok.
Oo.
Paano namin na ma-maintain to? Ganon.
So ayan, oh. Tsaka dito naman, may mga puno rin tayo ng aratiles. Yung bunga nito, kinakain din nila yan. Mga prutas, kinakain din ng mga alaga natin yan. Marami silang nakain dito sa paligid. Ayan, pagtagbunga ng mga prutas, mga marang, no, may mga marang din tayo dyan. O, nasa labas, yung mga manok sa labas naman, so nakakain sila dyan. Pagka namumunga yung mga prutas, yung mga sirang prutas, ay nako, paboritong paborito ng mga manok natin yan, oh. Meron ditong kay Mito, oh. Pati yung mga Mga niyog na nangalaglag. Ay magandang pagkain ng mga alaga natin yan. So paano daw nami-maintain yung mga alaga natin para hindi nakakasakit? No, gumagamit din tayo ng vitamins, no? Multi-V yung binibigay nating vitamin sa kanila. Tapos kapag may, may napapansin tayo may sakit, Amoxil V naman yung pinapainom nating gamot sa mga manok natin. No, kaya pampurga, nagpupurga rin tayo. No, may iba-ibang mga pampurga na nabibili dyan sa mga agribet, mga poultry supply. No, pero ang usual gamit namin dito, Bulatigok S D. Yun yung ginagamit naman natin. So, kailangan din natin gawin yan para tuloy-tuloy ang pagdami ng mga alaga natin. Ayan. So, ito naman, ngayon, natural lamang yung kanilang pagdami dahil hindi pa tayo nag-incubate. Lalo na ngayong tag-ulan kasi medyo mahirap nitong taglamig. Medyo mahirap ang mag-alaga ng mga manok, mga pabo. No, dahil ngayon kapag ka sisiw pa lang, medyo maselan pagka ganitong panahon, lalo na pag naka-incubate. Kaya ngayon, hinahayaan muna namin sila dito uh, na mangitlog, tapos maglimlim. So, yun muna. Tapos madalas, kinukuha muna natin itlog pag ganitong tag-ulan. No, wag muna, hindi po muna tayo nagpapasisiw kasi, kasi talagang maselan sila sa ganitong panahon. No, so ayan, dumadami na rin sila dito. At nakakatipid tayo kasi dito, tingnan ninyo, naka-net ito. Nilagyan din po namin ng net. No, pero lumalabas din sila pagka araw. Ay, may baboy din tayo doon, oh. So dito, pagka araw, lumalabas yan sila dito sa net. Dito naman sila, yan yung area nila, oh. Oh, punong-puno ng damo dyan. Minsan kasama nilang kambing dyan. Pero ngayon, ang kambing nasa kabila ko naman nilagay. So, napakalawak ng area nila dyan. Napakaraming damo ang kanila nakakain. No, so, free range itong mga alaga natin. Naturally grown. No, minsan, nagbibigay tayong feeds. Kung halimbawa, wala tayong ibang pagkain. So, feeds naman, binibigyan natin yung mga murahing feeds lang. Yun yung ating pinapakain dito. Lalo na naka-free range naman sila. No, so, ayan. Tapos may mga lilim sila. Tapos housing nga rin natin. Sa mga nagtatanong naman ng housing, ito lang, simpleng housing lamang to. Oh, kawayan, more on kawayan yung materialis dito. Kahoy, kawayan, niyog. Kung ano yung available na meron dito, yan din yung ginagamit natin. Ah, maliban na lang sa bubong, yero na yung ginamit namin para magtatagal, matibay. No, so, kasi doon, yung kabilang mga kulungan ng manok natin, oh, yan, dati ano yan, nipa, kaya lang mabilis din nasira. So nagpalit ng yero. So ngayon lahat ginawa na namin yero na para talagang pangmatagalan na yan dyan. No, so, so ayan po yung technique natin pagdating sa pag-aalaga natin ng mga manok, na kahit medyo marami sila, hindi tayo gumagastos ng napakalaki. No, at medyo nakakales naman tayo sa gastos. No, kasi ang mais na, uh, usually nga, pag wala tayong tanim, bumibili tayo ng mais. Ang maganda dyan sa mais, napakamura lamang po. No, fifteen pesos per kilo. Uh, pagka buong mais, no, tapos pwede natin ibigay na pagkain sa mga alaga natin. So ayan po yung ating naging technique dito sa pag-aalaga natin. At muli po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood.